Naman po ang bagong pahayag ay si Mr. Robin Padilla tungkol nga po kay Quiboloy. Grabe, ano, wala daw iwanan. Yun yung una niyang sinabi. Walang iwanan dahil sila daw ay totoong magkaibigan. Hindi po kayo magkaibigan sa puntong yan dahil ang totoong magkaibigan, nakikita yung mali ng ginagawa ng kaibigan mo. Ginagawang mali ng kaibigan mo at hindi mo dapat itolerate yan. Dapat pagsabihan mo, dapat ipaalam mo sa kanya na mali na yung ginagawa niya. Hindi yung kakampihan mo pa siya kahit mali na nga ang kanyang ginagawa. So yun po ang mga, or ilan sa mga pahayag nga na itong si Mr. Robin Padilla. At ngayon naman, eto matindi na. Sukdulan na talaga po ang ginagawang ito ni Mr. Robin Padilla na nararapat lang siguro na matanggal siya sa pagkasenador. Sabi niya, may utang na loob tayo rito. Tayo? Sino? Baka naman ikaw lang po ang may utang na loob. Baka nung panahon ng election kasi, nakinabang ka, syempre, sa mga miyembro kuno ng simbahan nga natong si Quiboloy. Hindi ba't ganon ang nangyari? Kaya naandyan ka para tumanaw ng utang na loob sa ginawang yan ni Quiboloy sa'yo. Matindi rin, ano ho. Hindi ko masasabi kung ano yung kanilang dahilan, sapagkat ako ang dahilan ko, etong mamang ito ay may utang na loob tayo rito. Eto kasi si Mr. Robin Padilla, sinasabi na etong si Quiboloy daw ang unang nakipaglaban, lumaban para wakasan nga ang grupo ng CPP-NPA para mapulbos or mawasak na ang grupong yan. Paano, aber, lumaban etong si Quiboloy? Ay naging busy po etong si Quiboloy sa pagpapayaman. Naging busy po itong si Quiboloy sa pagpaparami ng kanyang connections, mga taong nasa gobyerno at nasa politika katulad ni Digong, Sara Duterte, Bato de la Rosa at kasama ka na po dyan. Tapos sasabihin mo, siya ang unang lumaban sa CPP-NPA, wala pong panahon ang isang katulad ni Quiboloy sa mga ganung bagay dahil ulit-ulitin ko, priority niya ang magpayaman. Ang dami niya pong ginamit ng mga pobreng kababayan natin para manlimos, para manghingi ng donasyon. At napakaraming gimmick yung mga yan. Bistado na po yung gimmick na yan at iisa-isahin natin sa mga susunod kong content. Good luck!